Ito guys, share ko sa inyo ang aking mga tinanim. Meron dito mangga. Hindi pa po na itatanim kasi diyan po sa banda sa taas itanim diyan po sa may kabila. Ito po guys, kalamansi po na tinanim ko. Ayan, may bunga po na isa. Ayan o. Tapos yung mga bonsai na tinanim ko, ayan, nagtubo na. Pati yung dragon fruit at siyempre yung mga okra. Yan po sila guys, yung mga okra. Pero parang natuto yung mga dahon dahil siguro sa may tubig dito nung ulan. Ayan o. Nung umuulan po, may tubig. Kaya ayan yung mga dahon, nalalata na. Ayan po oh. May mga bunga na po. Ilang beses na po ako nag-harvest dito ng okra. Nagbunga na rin po yung pagod ko. Naka-harvest din po ako ng okra. Yung pinagpaguran ko, na-harvest ko na rin. At least, guys, ayan. Presko na presko po yung mga okra noon na hinarvest ko. Ang sarap po, manamis-namis kasi nga presko, bagong pitas. Dito ko siya pinipitas. Pero ngayon, ah, hindi ko muna kinukuhaan dahil nga ito nakikita ko para siyang ah, na-dry po yung mga dahon. Ayan o. Di ko alam dahil siguro sa pag-ulan may tubig dito. So, eto guys, yan. Tapos yung talbos ng kamote. Ilang beses ko na yan kinuha ng dahon at ini-steam ko lang. Yan. Yung tinanim ko na uh, tanglad, apat yan, isa lang ang tumubo. Ayan guys. At dito po sa kabila, yung kinain ng kambing noon, mayroon natirang dalawang puno ng uh, sitaw. Naka-harvest din po ako pero hindi marami. Kasi nga nakain. Pero yung isa po na bunga niya, gi-dry ko po at kinuha ko na yung kuwan niya, yung seeds at tinanim ko po. Ayan, mayroon na pong tumutubo. Sumisibol na po. Ayan. Kaunti lang po natira, dalawang puno. Itong iba dito, nabunot pero tinanim ko, wala pa pong bunga. Ayan. So, dito na po tayo sa kabila. Maliit lang po kasi ang area, kaya kong linisin. Di ko kaya. Ayan, oh, balak ko po na linisin yung dyan sa labas. Pero, naku guys, nang itim-itim na po ako guys. Grabe.
Oo. So, ayan, ito na po yung kamatis. Nagdagdag po ako ng kamatis. Yan o, yung mga maliliit, gitanim ko po. At ito po yung malalaki. Ayan din po, natutuyo yung dahon sa baba kasi po nga dahil sa tubig. Ayan. So, ito na yung isang kamatis na malaki. Meron na po siyang bunga. Ayan guys, nakikita nyo. Yung kasunod, meron na pong mga bulaklak pero yung dahon nila, ayan o, nalalata. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Pero ito lang yung namunga. At saka mayroon isa, ito yung maliit. Meron na rin pong bunga. Ayan siya guys. Ito lahat ito, mga maliliit. Bago lang yan. So ito pa yung okra na nahuli na nilipat-lipat ko. Wala pa pong bunga. Ayan guys. Yung spring onions po, maganda na po yung dahon, pero siyempre ginagamit po ng kapatid ko sa pagluluto. Kaya naubos. Ayan o. Yan po guys. Ayan, ayan. Ayan, tatlo na lang ang natitirang malalaki. Itong iba, matagal na hindi lumalaki. Nagliit ang mga dahon. Ayan, okra guys. Guys, ayan. At yung dragon fruit, tumutubo na po. At siyempre, sa taas, puno ng bayabas. Ayan po guys. Medyo hinog na, pero yung isa, kinuha ko, hindi pa siya masyado matigas. Mga siguro mga ilang araw pa yan. Ayan guys, malaki oh. Guys, malaki po. Ayan. So guys, sinishare ko lang po sa inyo ang aking araw-araw na ginagawa. Ayan, yung araw-araw na ginagawa namin. Sinishare ko po sa inyo. Ayan guys. So, may bata na pumasok, mga apo. So, guys, hanggang dito lang. Salamat. Thanks for watching guys. Bye-bye.